Bayan sa Cotabato isinailalim na po sa state of calamity dahil sa mga pagbaha. Klase naman sa ilang paaralan sa 4 na probinsya sa rehiyon, sinuspindi na rin dahil sa bagyong Kristine. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radyo Koronadal.
Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Magpet, Cotabato matapos ang naranasang malawakang baha dahil sa pagkasira ng dike sa Kabacan River. Ito ay batay sa naging assessment ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office upang may magamit na pondo para sa mga apektadong pamilya. Ayon kay Engineer Donald Homes, MDRRMO ng Magpet, 123 family ang naapektuhan ng baha sa 5 barangay sa nabanggit na bayan. Sa nasabing bilang, halos 40 mga kabahayan ang totally damaged, habang higit 80 naman ang partially damaged. Maliban dito, may mga alagang hayop, motorsiklo at mga pananim din ang mga nasira dulot ng pagbaha. Samantala, dahil pa rin sa malakas na ulang nararanasan ng Soccsksargen dulot ng bagyong Kristine, nagpatupad na rin ng face-to-face suspension of classes ang mga pampubliko at pribadong paaralan sa 4 na mga probinsya sa Rehiyon 12. Inihayag ni Jory May Balmidiano, ang Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12, na ang mga lugar na nadeklara ng suspension of classes ay kinabibilangan ng mga masunod. Sa Cotabato, nandyan ang Antipas, Kabacan, Pigkawayan, Matalam, Makilala, Magpet, Kidapawan, Carmen, Arakan, Banisilan, M'lang, President Roxas, Aleosan, Alamada, Midsayap, Libungan, Pikit at Tulunan. Sa Sultan Kudarat Province, lahat ng paaralan ayon sa Province-wide per Provincial Executive Order Number 42 Series of 2024. Samantala sa Sarangani Province naman, ang mga bayan ng Alabel, Maasim, Kiamba, Maitum at Malapatan. At dito sa probinsya ng South Cotabato ay Surallah, T'boli, Lake Sebu, Norala, Santo Niño, Tantangan, Banga, Tupi at Polomolok. Dagdag pa ni Balmidiano na noong October 20, 2024 pa lang, binabaha ng Magpet dahil sa ITCZ kahit wala pang epekto ng Tropical Depression Kristine. Wala namang reported casualty nang dahil sa pananalasa ng bagyong Kristine at lahat ng munisipyo ay may mga evacuation center para sa mga apektado. Sa ngayon, patuloy pa rin ang monitoring sa mga apektadong lugar at nabigay na rin ng mga food packs at initial assistance ang mga ahensya, lalong-lalo na sa Magpet.
Ang panawagan natin mula sa Office of Civil Defense, we step up with our preparedness, especially dun sa mga residente po nating nakatira po sa mga flood-prone and landslide-prone areas. Pag kinakailangan po lumikas, lumikas po tayo. Makinig po tayo sa mga abiso ng ating mga lokal na pamahalaan, ano? And let us always monitor yung surrounding natin. Kung sa tingin natin delikado na po talaga, wag pong mag-hesitate na lumikas. Punta po agad tayo sa ating mga designated evacuation site. Dapat meron din tayong bitbit na emergency go bag kasi hindi natin alam kung gaano ba katagal na mananatili po tayo sa mga evacuation centers.
Ang naging pahayag ni Miss Jory May Balmidiano, ang spokesperson ng Office of the Civil Defense Region 12, sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!